Magandang umaga, hapon, gabi sa mga nanonood. Yung video ito ay para sa mga hindi pa nakakaalam kung saan makikita yung video o kaya videos na in-export nila galing sa pag-edit nila sa kanilang CapCut na gamit ang kanilang PC o kaya ang laptop. Kung titingnan mo kasi wala naman siya dito sa file, di siya mahanap. Pero ito ang simpleng paraan para mahanap ito. Okay? Pumunta tayo sa file. Mahirap kasi siyang hanapin eh. Punta ka lang sa file, punta ka dito sa local, i-click mo itong users at i-check mo itong sa CapCut. Ito. Lapit ko. Ito, ayan. Yung nakalagay na users slash Asus slash app data. Hanggang lang yan sa app data. Tingnan nyo kung ano nakalagay dyan sa PC nyo o kaya sa computer nyo o sa laptop. Tapos balik tayo doon. Dito na tayo, di ba? Okay, kasi kanina kinapi-paste ko na yan. Kaya i-paste ko na lang. Yun. Yung linagay ko. Kasi yun yung nakalagay doon. Hanggang lang yan sa may app data lang. Tapos i-click na natin ng enter. At ngayon mapupunta tayo dito. I-click mo naman itong local. At makikita mo dyan yung CapCut. Yun yung CapCut. At nandyan yung videos. Click mo na yan. Yan. Ito na siya. Dito mo na makikita yon. Okay, ganun lang kadali kung paano makita kung nasaan yung videos na in-export natin sa ating CapCut gamit ang PC o kaya ang laptop. Maraming salamat sa panonood.